Ipinagdiriwang ng simbahan ngayong araw ang pista ng kapanganakan ni San Juan Bautista. Sa tanang mga pintakasi ng Iglesia, ang Mahal na Birhen at si San Juan Bautista lamang ang ipinagdiriwang ang kanilang birthday. Kadalasan, ang kamatayan ng isang santo ang kanyang pista sa paniniwala na ito ang araw na pumasok sila sa kaluwalhatian. Si Juan Bautista ang anak ni Zacarias at Isabel na pinsan ng Mahal na Birhen. Itinuturing si Juan na panghuli at pinakadakila sa mga propeta ng Israel ayon na rin sa Panginoong Hesukristo na kanyang pinsan. Si Juan ang tumatayong tagapanguna sa manunubos at ang hinirang upang maghanda ng pagdaraanan ng Mesiyas. Nagbigay siya ng patotoo tungkol kay Jesus bilang Kordero ng Diyos. Maraming hindi maipaliwanag na bagay ang naganap nang ipinaglihi si Juan. Halimbawa, napipi ang kanyang amang si Zacarias dahil hindi nito pinaniwalaan ang ibinalita ng anghel na magkakaanak sila ng kanyang asawang si Isabel sa kanilang katandaan. Si Maria na ina ng Panginoon ay dumalaw kay Santa Isabel upang pakapabanalin ang kanyang anak na noon ay 6 na buwan na sa sinapupunan. Nang isilang ang anak na iyon ng mag-asawa, Zacarias din ang nais ibigay ng mga kamag-anak bilang pangalan. Subalit Juan ang ibig ng ina at iyon din ang pinatunayan ni Zacarias nang isulat nito ang pangalang ibinigay ng anghel sa kanya. At saka pa lamang nawala ang pagkapipi ni Zacarias. Si Juan o malugod na kaloob ng Diyos sa Hebreo ay tinawag na Bautista dahil sa pagbibinyag niya sa Ilog Jordan bilang isang tinig na humihiyaw at sugo ng Diyos na tagapagkilala sa Mesiyas. Siya ay pinugutan ng ulo ni Herodias at inilagay sa bandeha ang kanyang ulo. Tuwing Agosto 29, ginugunita ang pagiging martir ni San Juan Bautista. Paalala ng simbahan, ngayong pista ng kapanganakan ni Juan Bautista, the birth of John the Baptist teaches us to joyfully point to the Messiah, offer our lives to become prophets of truth, humble ourselves always before Jesus, and never to be afraid to tread the path of martyrdom. Saad ni Pope Francis, let us learn from the one who was the forerunner of Jesus, the ability to bear witness to the gospel with courage beyond differences while persevering the harmony and friendship that form the basis of any credible proclamation of the faith. Nawa, magsilbing inspirasyon at lakas sa atin ang buhay ni San Juan Bautista upang patuloy nating isabuhay ang plano ng Diyos ng may pagpapakumbabang tiwala, pananalig sa gitna ng mga pagsubok at tapang na iproklama ang katotohanan. San Juan Bautista, ipanalangin mo kami.
Sapientiae laetificator.